Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na maunlarin ang mahal.
First, may we call on stage Mayor Jessica Panambo of New Washington, Aklan to receive the P T V key. Thank you. Next, may we call on stage Mayor Julius Ronald Pacificador of Hamtic Antique to receive the P T V key. Thank you. Next, may we call on stage Mayor Crescente Chavez Junior of Jordan Guimaras to receive the P T V key. Thank you. Next, may we call on stage Mayor Oscar Richard Garin Junior of Miagao, Iloilo to receive the P T V key. Thank you. Lastly, may we call on stage Mayor Alfredo Abelardo Benitez of Bacolod City, Negros Occidental to receive the P T V key. Thank you. Thank you, Mister President, and congratulations to all our recipients of the fifty-one patient transport vehicles.
Uh, mga bisita po natin, magandang tanghali po sa inyo lahat. Uh, it is always great to return to Iloilo and feel the same warm welcome that I always get from all the people of mga Ilonggo. They say that promises only go so far. It is how quickly you deliver that truly matters. Today, we take that to heart with the turnover of fifty-one patient transport vehicles, or P T Vs, to our local government unit beneficiaries in Region six and the Negros Island region. Through this, we are handing over faster access to life-saving care.
Last week, we witnessed the outpouring of support when we rolled out free government programs and services through the Handog, Handog ng Pangulo Serbisyong Sapat para sa Lahat program at the Iloilo Provincial Capitol. It's built upon our thrust to improve people's access to healthcare, especially in vulnerable communities and geographically isolated and disadvantaged areas. In delivering those services, every second matters, and these vehicles will ensure that help will arrive without delay. Because our work is about prompt action. Healthcare is about prompt action. Whether it is transporting patients from flooded areas during a storm, delivering medical supplies where they are needed most, these vehicles are a lifeline that bridge those vital gaps. In the middle of a typhoon and other calamities, or in other such emergencies, our experience teaches us that swift medical intervention from rescue vehicles saves lives and makes a lot of difference. These state-of-the-art and reliable P T Vs will provide timely and safe transportation of patients to and from medical facilities. Each P T V is equipped with a stretcher, oxygen, blood pressure monitor, among other medical equipment. We're making sure that no Filipino is left stranded without help. This underscores the importance of the Medical Transport Vehicle Donation Program of the P C S O. Since July, as the G M has explained to us, four hundred sixteen P T Vs have been distributed to L G Us beneficiaries from all regions except N C R. Dahil sila ay hindi masyadong nangangailangan, kaya't inuna namin kung saan yung wala pa talagang ambulansya, wala pa talagang vehicle na ganito. But hindi nagtatapos dyan. The Office of the President has also approved a budget of two billion pesos this year for the acquisition of one thousand more P T Vs to cover all cities and municipalities in the country. It is part of the bigger picture where we are upscaling our preparedness and response to calamities and disasters at both the local and at the national level. We hope one day that every time, every town and city, let me change that. We do not hope one day. We promise one day every town and city will be equipped with fully operational P T Vs and medical responders on standby. Eh, nagmamalaki pa sa atin. Sa ako, yung pangako ko, tig-isa. Eh, si G M uh, Mel, uh, uh, binigyan ng kahulugan yung aming, uh, aming pangkampanya na sign. Dalawa daw, bawat bayan. <laughs> So let me extend my heartfelt gratitude, of course, to the P C O for undertaking this noble endeavor.
I hope that you will be unwavering in completing your mission of charitable programs and services to millions of Filipinos all over the country. To our L G U partners, the responsibility is now in your hands. Let us make sure that these vehicles are not left idle in the parking lot, but are, but are out there being used, saving life, reaching the farthest communities, and delivering what we promised, swift, reliable healthcare for every Filipino. Because at the end of the day, true public service is not just about showing up, it's about getting there on time, every time, with assistance ready to be given to those in need. As we continue to put the welfare of our Philippine, fellow Filipinos at the top of our priorities, be assured that we will continue investing in healthcare, not only in the form of medical facilities and assets, but also in capacity building of our medical professionals. With us working together, I'm confident that we will succeed in bringing forth a brighter, a healthier Bagong Pilipinas for all of us. Damo nga salamat. Mabuhay ang Bagong Pilipinas. Thank you and good afternoon.
Thank you. Thank you, Mister President, for granting us a photo opportunity.
My friends, ladies and gentlemen, the most important people, kamo mangunguma kang bug-os nga isla ka Panay. Ginaabi-abi namon kamo tanan sa pag-agto no diya kanamon sa siyudad ka Passi, sa tunga-tunga kang isla ka Panay. Kamo ya pinaka-importante do karon nga adlaw. Hay amo dya rason nga gigpatipon kamo tanan kang aton nga pinalangga nga presidente para matao kaninyo ya buhay nyo nga ginahulat nga titulo. Amo da ya gusto na nga matapos siya ana nga term sa mil, sa dos mil twenty-eight nga mataw-an tanan-tanan, kung hindi one hundred percent, at least ninety percent of all of you farmers who has been longing to hold their own titles. Kamo ya mga benepisyaryo ka agraryo, kag kamo ya mga baton ka titulo. Titulo nga pwede nyo matao kag mabilin sa inyo kabataan, kabataan kang inyo kabataan. Handumon ninyo daya, gani tipigan nyo para mapaumwad naton ya inyo nga pagpanguma. Daya nga titulo para daya kaninyo. Palakpak.
Ginakalipay gid naton nga nangin bisita naton si President Bongbong. We never had a chance to see him after the election, pero bumalik siya ngayon because he knows that the people of Iloilo are waiting for him. And incidentally, this is one of the towns or cities, Mister President, na nanalo po kayo sa siyudad ng Passi. Palakpakan natin ang siyudad ng Passi.
At sa distrito ko po, dalawang bayan pa po na nanalo po kayo. Bayan ko, Barotac Nuevo, Iloilo, and Anilao, Iloilo. So three of our eight towns, nanalo po kayo despite the challenging campaign. At salamat po, Mister President.
Ako si Rolando Palma Ladiguon, nagaedad si setenta y tres, kag naga-istar sa Barangay Maasin, Passi City. Isa lang siguro nga mahambal ko sa D A R, hangod sa pagpasalamat ko gid eh. Ang D A R, inasikaso kami kung paano kami tulad nga buhay do namon da. Ginahulat do karon nag-abot gid man kanamon ni President Bongbong Marcos kag ni D A R Secretary Conrado Estrella the third. Nagapasalamat gid ako.
Aking kasamahan sa pamahalaan, other distinguished guests, ladies and gentlemen, maayong hapon sa inyong tanan. Kapag sinabi natin na ang Iloilo ay ang heart of the Philippines, hindi ito isang simpleng slogan lamang. Ang totoo, ramdam na ramdam ko po ang inyong mainit na pagtatanggap sa aming lahat. Narito tayo, narito po tayo upang tulungan kayong mapalago ang sektor ng agrikultura. Mama- namahagi po tayo ng mga e-titles at saka Certificate of Land Ownership Award o yung tinatawag na C L O A. Ang mga benepisyaryo pong ito ay hindi lamang sa Iloilo, kung hindi maging sa ating mga kababayan sa Aklan, sa Antique, sa Capiz at Guimaras na bumubuo ng magandang isla ng Panay. Mahigit dalawang libo at anim na raang ektarya ng lupain ang ipapamahagi natin ngayon. Ngunit, ang mas mahalaga dito ay ang pagpaba-, pagbabago sa buhay ng halos dalawang libong magsasakang nagtatanim ng pag-asa sa lupa na ngayon ay pag-aari na ninyo. Ang bawat titulo ang ating pinagkaloob. Ang bawat titulo ay nagbibigay ng kalayaan sa ating mga magsasaka. Kalayaan mula sa mga pagka, mula sa mga pagkakautang. Kalayaan sa magkakaroon ng tiyak na kinabukasan para sa kanilang pamilya. At kalayaan na makapagplano para mas maunlad ang inyong mga bukas. Noong bumisita ako dito noong Disyembre, noong nakaraang taon, nakita ko ang pangangailangan ng ating mga magsasaka. Ngayon, narito po ako uli at dala po natin ang, sol- ang solusyon na magbibigay ng pag-asa, hindi lamang sa panandalian, kundi pangmatagalan. Kaya po, sa araw na ito, ay makakatanggap ang higit na isang libo at pitong daang benepisyaryo ng e-title at magkakaroon naman ng higit dalawang daang magsasaka ang magkakaroon ng C L O A. Ang ating pamahalaan, Ang ating pamahalaan ay batid na marami sa inyo ang nag- magkaroon ng maraming pagsubok sa pagsasaka. Pero ito ay pangako namin, hindi namin kayo pababayaan. Lahat ng ito ay bahagi ng mas malaking layunin na tiyakin na walang magsasakang maiiwan. Kaya po sa araw na ito, hindi lang tayo nagdiriwang ng mga numero. Ang tunay na selebrasyon ay ang inyong tagumpay. Ang bawat pamilyang may lupa, ang bawat magsasakang hindi na nangungu- nangungupahan pa. Kung hindi po ninyo, kung di, kung hindi po ninyo naitatanong, itong proyekto po ay nasimulan po ng aking ama. At ang kasama naman niya na kalihim noon, nung panahon niya, ng Department of Agrarian Reform ay si Secretary Conrado Estrella naman, ang lolo ng ating kasalukuyan na kalihim. Sabay nilang tinupad ang kanilang pangarap na makatulong sa ating mga magsasaka. Kaya naman po, ang pangarap na ito ay itutuloy namin ngayon, ngayon kami na si, ni Secretary Estrella ay nabigyan ng pagkakataon. Hangad din ang, ng pamahalaan na tulungan kayong mabura ang utang sa lupa. Kaya po nitong nakaraang tano, taon ay pinirmahan ko na po ang Republic Act one one nine five three o ang tinatawag na New Agrarian Emancipation Act. Para, ito pong, uh, ito pong batas na ito ay ang mangyayari po, mahigit anim na raang libong benepisyaryo ay maka-, makakalas na sa bayarin na patuloy na nagpapahirap sa inyong mga buhay. Yung, yung pong pag inaalala ninyong amortisasyon na palaki ng palaki ang utang, hindi nyo naman naisasaka ang inyong lupa, ay lahat po yan ay pinag-usapan na namin at hinanapan namin ng paraan. Lahat po ng utang na yan, bura na, hindi nyo niya kailangan alalahanin. Kaya katulad po ng kwento nitong proyektong ito, alam po namin na kayo ay may, mayroong sariling kwento sa buhay, may sariling pangarap. Ngayon, hindi na ito isang pangarap, kundi hindi isa lang, kundi isang katotohanan na sabay-sabay natin isinas-, isinasakatuparan sa bagong Pilipinas. Ang tagumpay ng bawat magsasaka ay tagumpay ng bawat Pilipino. Tayo ay patuloy na magtulungan nang sa ating pag-unlad ay walang maiiwanan. Itaguyod natin bilang isang bansa ang diwa ng pag-asa at isabuhay ang pananaw ng isang mas maliwanag, mas patas, mas masaganang bagong Pilipinas. Mabuhay kayo ang ating mga magsasaka. Maraming salamat. Mabuhay po tayong lahat. Maganda pong hapon sa inyong lahat.
Pangulo. Dito na po nagtatapos ang ating programa.